Gabi-gabing pumapasok si Marian sa trabaho bilang isang call center agent. Siya ay isang breadwinner sa kanilang pamilya. Mahigit 30,000 ang sahod niya dahil matagal na din naman siyang nagtatrabaho sa call center. Medyo mataas ang sahod niya kung ikukumpara sa iba pero ito'y sapat lang para sa pangangailangan niya at ng pamilya niya. Maraming kaibigan si Marian sa trabaho dahil siya ay magaling makisama at isang araw ay naisipan niyang manood sa YouTube ng mga videong kagaya nito. Nagkaroon siya ng idea na pwede palang magnegosyo kahit maliit lamang ang puhunan. Nag-isip siya kung ano ba ang magandang negosyo. At dahil madaming nalilate sa katrabaho niya tuwing lunch break dahil sa haba ng pila sa kinakainan nila, naisipan niyang magluto ng pagkain para ibenta sa mga katrabaho niya tuwing lunch para di na sila pumila pa sa kainan. Pumatok ang naisip niyang negosyo at madami na sa kanya ang umuorder. Patuloy na ganun ang ginawa ni Marian at padami na din ng padami ang bumibili sa kanya dahil masarap at abot kaya ang pagkain na binibenta niya sa katrabaho niya. Iniipon niya lang ang kita niya sa pagbebenta at makalipas ang 2 taon ay umabot ng mahigit 200,000 ang kita niya. Dahil doon naisipan niyang magtayo ng maliit na kainan malapit sa site nila dahil madami na din naman siyang customers. Lumago ng lumago ang negosyo ni Marian na nag-umpisa lamang sa maliit. Sa kwentong ito, binigyan ni Marian ng solusyon ang problema ng mga katrabaho niya na palaging nalilate tuwing lunch. At yun ay ang magluto siya ng pagkain para sa kanya na sila bumili. At yun na ang naging umpisa ng tagumpay niya sa negosyo. At ngayon, sa video na ito ay share ko sa inyo ang 7 negosyo na pwede mong umpisahan kahit maliit lamang ang puhunan. Para kahit wala kang malaking kapital ay makakapag-umpisa ka na ng negosyo mo. I-comment mo na din kung magkano ang balak mong puhunan. At pwede kang kumuha ng mga idea sa mga negosyong babanggitin ko kung sa tingin mo pasok ito sa area mo. Ang number 1 ay sari-sari store. Siguradong pumasok na ito sa isipan mo, which is napakagandang panimulang negosyo ang sari-sari store. Ang puhunan mo dito ay nasa 10 to 15,000 kung magtatayo ka ng sari-sari store sa bahay mo lang. Pwede kang mag-umpisa ng kaunti pa lang ang paninda mo tapos dagdagan mo na lang at palaguin kapag nagkaroon ka na ng pera para dito. Maganda din na i-reinvest mo lang ang kita dito para mas dumami pa ang paninda mo. Malaki talaga ang chance na lumago ang sari-sari store lalo kung magaling kang makitungo sa mga customer. At kapag lagi mo lang nire-reinvest ang kita dito, balang araw pwede itong maging grocery store. Ang number 2 ay ang pagtitinda ng prutas. Ang kailangan mo lang gawin dito ay pumunta ka sa malaking palengke ng prutasan o sa mga supplier ng prutas kung saan ka makakabili ng mababa ang presyo, tapos tubuan mo na lang. O kaya naman kung kayo ay may tanim na prutas, pwede mong ibenta online. Pwede mo ring ilako o kaya naman ay i-display mo sa harap ng bahay nyo. Kung wala kayong tanim, pwede mo ring kausapin yung may mga tanim na prutas, halimbawa mangga. Kausapin mo sila na bilhin mo ang bunga ng mangga nila at yun ang ibenta mo. Mabibili mo yon sa mababang halaga tapos tubuan mo na lang sa tamang presyo.
Madaming mga taong gusto ng prutas dahil ito ay healthy. Kaya isa sa magandang umpisahan ay ang pagtitinda ng prutas. Ang number 3 ay magtinda ng merienda. Pwede mo itong umpisahan kahit sa mismong bahay mo lang. Magluto ka ng banana cue, biko o mga kakanin. Tapos pwede mong ibenta ito sa kapitbahay mo, sa katrabaho mo. Pwede mo ring ilako. Dapat huwag kang mahihiya sa negosyo mo. Dapat handa mong gawin lahat para mabenta mo ito. Kahit maliit sa umpisa, kapag naramdaman mo na na kaya mo palang magnegosyo, siguradong mangangarap ka na naman ng mas malaki. Pero dapat lagi mo lang i-reinvest ang kita sa negosyo mo. Pwede mo ring ipunin ang income hanggang lumaki para pwede kang makapagpatayo ng pwesto. Ang number 4 na negosyong maliit ang puhunan ay e-loading business. Maganda din itong e-loading business kasi hindi mo kailangan ng sobrang effort dito at kada may magpapaload sa'yo, may tubo ka na kaagad. Madami ang nagpapaload lalo na yung mga walang internet at yung mga mahihilig sa games. Sabayan mo pa ng cash in and cash out sa GCash. Halimbawa, kada 500 pesos na cash in o cash out ay 10 pesos ang bayad. Kung 500 pataas naman ay 20 pesos. Kahit 2% lang, napakalaking tubo niyan dahil sa dami ng gumagamit ng GCash ngayon ay madami ang naghahanap ng makash inan. Ginagamit na din kasi ito ngayon sa pagpapadala. Kaysa pumunta pa sila ng Cebuana o Palawan, sa'yo na lang sila mag-cash in para isend sa kamag-anak o kaibigan nila. Number 5. Online selling. Napakaganda ng online selling dahil 24-hour bukas ang tindahan mo. Anytime, may mag-i-inquire sa'yo at saka buong Pilipinas ang pwede mong maging customer. Sa palagay ko, kahit ano ang ibenta mo sa online, sigurado talagang may bibili basta nasa tama ang presyo mo. Ginagawa ko din kasi ang online selling kaya alam ko na mayroon at mayroon talagang bibili. Kahit i-post mo sa marketplace sa Facebook o gumawa ka ng Facebook page tapos doon mo ibenta, pwede mo ring lagyan ng Facebook ads yung produkto mo para siguradong madami ang makakakita ng binibenta mo. Sa product naman, pwede mong subukang mag-umpisa magbenta ng damit o clothing or pwede rin yung mga laruan ng bata. Pwede ring buy and sell at kahit ano pa. Basta sa online selling, kapag pursigido ka, malaki ang chance na magtatagumpay ka dito. Ang number 6 ay magtinda ng frozen food. Kung ikaw ay may ref sa bahay nyo, isa ito sa negosyong pwede mong umpisahan. Kesa naman umaandar lang ang ref nyo tapos malakas sa kuryente at minsan pa nga tubig na lang ang laman umaandar pa din. Pwede mong magamit yung pagkakitaan kapag nagbenta ka ng mga frozen foods kagaya ng tocino, longganisa, hotdog at iba pa. Pwede mong i-post sa Facebook or ialok sa mga kaibigan mo na walang oras para mamalengke o bumili sa labas. Pwede rin sa mga kapitbahay mo.
Ang number 7 ay ang piso wifi. Kung kayo ay may wifi at alam mong madaming mga bata na mahilig sa online games sa lugar nyo, pwedeng pwede ito. Halimbawa yung piso nila ay 3 minuto. Depende sa oras na gusto mo para sa piso. Meron namang nabibiling piso wifi vending machine. Magandang passive income itong piso wifi at maliit lang din ang puhunan na kailangan mo. Papiso-piso lang pero may kakilala akong kumikita ng 10,000 kada buwan sa piso wifi, kaya huwag mong mamaliitin ang piso. At yan ang 7 negosyo na pwede mong umpisahan kahit maliit lang ang puhunan. Alam kong naghahanap ka ng pwedeng i-business at naghahanap ka ng sign. Pwes ito na yon. Kung ano man ang naiisip mong business idea, ang pinakamagandang time na umpisahan mo yan ay ngayon na mismo para wala nang masayang na oras. Kung magtatagumpay ka, siguradong magiging proud sa'yo ang lahat at ikaw mismo sa sarili mo. Kung mag-fail ka naman, mayroon kang lesson na matututunan. It is a win-win situation. Basta wag na wag kang susuko. Sa pagnenegosyo, hindi kailangan na malaki agad. Pwede kang mag-umpisa sa maliit tapos ikaw na bahalang palakihin ito. Ang kagandahan kapag inumpisahan mo sa maliit ay hindi ka matatakot dahil kung malugi man, at least hindi ganun kalaki. At kung pumatok naman at nakuha mo ang loob ng mga customers, sila mismo susuporta yan sa pagpapalaki ng negosyo mo. Sana'y may natutunan ka sa video natin ngayon at hanggang dito na lamang at naway nasa mabuti kayong kalagayan. At laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!